Hello guys, andito naman si Rafi. Kuha po siya ng natalampang?
Palaka.
Palaka. Master. Okay. Kuha po kami ng palaka. Adu met pag kumagat?
Ano sa nga? Tignan nyo ba yung nakuha ko, guys?
Wow, ganda niya. <laughs> Galing mo ah. Po kami ng palaka. Palaka. Kuha po siya ng palaka. Kuha siya ng palaka, mga idol. Saan, saan, saan? Kuha siya ng palaka, mga idol. Ayun, mga idol. <laughs> Ang galing niya po. <laughs> Ang galing mo. <laughs> Ang galing, ang galing mo siya, idol. <laughs> Grabe. Ganun lang pala manghuli. Ang galing naman po manghuli. Oh. <laughs> Galing po manghuli ni Rapi. Idol Rapi, tingin ka naman dito ah. Sige, wag, tahimik lang daw po, mga idol. Tahimik lang, mga idol. Ininadam lang ah. Magkano na isang kilo ng palaka ngayon, idol Rapi?
Hindi naman ako nagbibenta.
Ay, ano, ulamin mo lang?
Oo ah.
Ah, akala ko nagbibenta ka.
Hindi kasi naman amuan pang.
Nakita mo sudat na tayo, gid.
Ang galing po. Tignan ko ulit yung ginawa mo. Kanina ka pa naglililo dito.
Oo.
Oh, ang dami ng palaka. Ang galing talaga ni Boss Rapi. Kumuha ng palaka.
Tayo ko ma, gaduda tayo ito.
Ayan, may kumakagat na naman.
Awan da, napatapan da, mandama.
Ito, sa ito pa. Jay, dadag ka ito, Jay. Yeah. Guys. Wala siyang makuha. Kanina pa daw siya kumukuha. May namatay na kambing dyan, oh. Pang. Matagal na yan. Apang? Kaninong kambing yan, Pang?
Kambing.
Ha?
Wanda. Maray mo to. Mandama. Awan. Matapda.
Sige na mga idol.
Mamaya.
Paalam ka na.
Bye-bye.